Okay, simulan na natin ang pautakan kasama ang mga tropang henyo dito sa
Give me five!
Players, galingan ninyo dahil nakaabang na sa Christmas party ang two hundred thousand pesos. Plus one hundred thousand peso worth of Christmas party package.
Oh, maligayang Pasko po. Nakabantay na ang Technical Committee sa pangunguna ni Tito Sen. Allan K na nagse-celebrate ng anniversary sa Clowns. Sarado na po. Okay, Hindi ba?
Hindi!
Mengay!
Ayun!
Bunot! Paningit! Inubo.
Inubo tuloy.
Bumunot, paningit eh.
Ay, nako, paalala players ha. Linawan ng boses, teamwork ang magtotropa ang kailangan. five thousand pesos pag ang hiningi on the board, nabuo ninyo.
May balita tayo sa Team Bahay. Pwede rin silang manalo. Abangan nyo ang Q R code mamaya nalalabas. Team Studio, no coaching.
At may bilin si Maine sa
ano
Team Studio, wag niyo po kaming awayin kasi pumapatol na rin po kami sa mga matatanda.
mga... Nakakatawa yun. Ang, ang uh, may hawak na cellphone pag nagpapahula kami, disqualified.
Okay.
Oo, bawal mag-google.
Agad-agad.
Okay.
Naglabas na ng sama ng loob si Mengay. <laughs> Okay, nakabantay na rin ang mga A I Dabarkads natin. Uy, kumpleto pare. Ellen, Brad, and... Ellen and Brad, the lovers. Oh.
Good afternoon, Dabarkads. Kaway-kaway sa mga nakaabang sa hula ng mga tropang henyo. I'm sure everyone's looking forward to Christmas. Number one, diyan ang mga tropang henyo dahil Christmas party package ang pwede pa nilang mapanalunan.
You're right, babe. Kaya, let's start the Pautakan. Let's see if they will get the jackpot prize for today.
Makinig mabuti, tropang henyo. Round one, three players tayo. You'll each have your turn to answer. Sana lang hindi, pass agad. Isip-isip din muna bago. Mag-decide na mag-pass. You only have forty-five seconds to give me five on the board. Good luck, Laban! Laban Lang!
Okay, thank you, Brad and Ellen. Ryan, Karen, first group.
Yes, Boss Joey and Bossing, bago po natin makilala ang mga maglalaban, kasama po natin sa pautakan ng Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa saya, Plus sa panalo.
Bossing, Boss Joey, Kuya Ryan, ang ating first team po for today ay ang Tropang
S T E!
Hello, Dabarkads! A one, a two, a one, two, three, go! Nandito ang palaban, walang inuurungan. Lahat ng salita, hula namin yan. Tao, bagay, hayop, lugar, pagkain. Go by cheering, go by cheering. Tropang S T E, we will win! Go! Fight! Win!
Para, para nag-concert ah.
Yeah! Yeah, mga chill.
Kuya, ay, ano po ba ibig sabihin ng S T E po?
So, yung meaning po ng S T E is yung sci- Science Special Program na inoffer po sa amin ng aming school para umapply. so, dito po kami nagkita-kita.
Oh, anong grade, Anong grade na ba kayo?
Grade nine na po kami ngayon.
Grade nine students.
Taga saan po ba kayo?
Taga City of Meycauayan po.
Ooh, shout out, shout out sa mga Dabarkads natin dyan.
Hello po! Shout out sa aming teacher! <laughs> Mama Riz!
Pati ba ito grade nine?
Anong grade ka na?
Grade nine po.
Grade nine.
Grade nine. Ilan taon ka na, Brad?
fifteen po.
Ah, fifteen. Aba, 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 aba. Teka muna.
O, sino po pambato niyo po?
So, yung pambato po namin sa aming first round ay ang hiyas ng City of Meycauayan, Jewel! At ang malaibara ng aming classroom, A J! At small but terrible, Emwell!
Ayun!
Okay, let's go.
Okay, good luck po, S T E!
Good luck!
Go, Emwell!
S T E.
Okay, pwesto, pwesto.
Okay, no coaching, audience. Yan, ha?
Choice on the board. Meron tayong tao, bagay, hayop, lugar, pagkain.
Lugar po.
Lugar.
Okay, good luck.
Timer ready. Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five na lugar. State sa U S na letter A ang dulo.
Last letter, A.
forty-five seconds. Go.
Pass.
Pass.
Alabama.
Alabama, very good.
Pass.
Pass.
Alaska.
Alaska. Ito.
Pass.
A J.
Canada.
Ha?
Canada.
Canada.
Minnesota.
State. Ha? Minnesota.
Pass.
Okay, magaling yung maliit. I J.
Pass.
Pass.
Okay, wag na kaya pumunta.
Pass.
Okay. A J.
Pass.
Pass. Emel.
Pass.
O, dali.
Pass.
Ah. Joel.
Pass.
Oh, Pitoy. Ikaw si Pitoy. Ikaw.
Alabama.
Oo, sinabi mo na. A J.
Pass.
Pass.
Pass. Yung dalawa, taga-pass lang. Emel.
Victoria.
Victoria, oh, sa Canada yun. Ano ka, A J.
Pass.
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 Oh, ba't isa pa lang pumapasok, A J?
Pass.
Mag-isip naman kayo.
Pass.
Oo, Emel.
Pass.
Oo, may, marami siya.
Nahilo. Nahilo na naman ako.
Mar- maraming nasabi yung si Bulilit, pero hindi ko, wala sa list.
oh, marami sabi, pero wala doon eh. Ang mga listahan, dapat na, number one, nilabas nila agad. Dami Pilipino doon. Oh.
Oo, ayan, oo. Oh.
California!
Joel at A J, walang na-contribute eh. Okay.
Yung number two, yung uh, Miss Universe.
Ano?
Blanca.
Sa kanan. Ano ba yan?
Tapos yung number four.
Ah, Pampanga ba yun?
Florida Blanca.
Number four.
Four, oh.
Meron pa?
Georgia.
Oh, Georgia.
Georgia.
Oh, eh, si Alan Kay, merong ano, sinasabi sa number
Oh, yes, Tito Sen. Ang makakahula may gift pack plus five thousand pesos galing sa Birch three forty-five. Siya ang lakas Dabarkads of the day.
Ganda ito. One, five thousand. Number five.
May nagtataas na kamay na Amerikano.
Direct. Sino una? Ryan. Ryan, go ahead.
Yes, Tito Sen, we have an answer here. Ano pangalan mo?
Vilma.
Vilma from California. What's your answer?
Arizona.
Arizona. Okay.
Good.
Miles.
Mami, ano pong sagot?
Pwede, pwede.
Pwede.
Virginia. Virginia.
Virginia.
Pwede. Ang dami, oh.
Pwede.
Ito.
Alan Kay.
Ano yun natin?
Nevada.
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 Pwede.
Ito.
Maine.
Sir, you have an answer?
Oklahoma.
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 Pwede, oo.
Oklahoma.
One more round.
From U S A.
One more round. Ryan.
Eto pa, meron pa dito, Sen. What's your name?
Uh, Maria from New Jersey.
Ano pong sagot ninyo?
Pennsylvania.
Pennsylvania. Ang dami, no?
Yeah. Rocky, Rocky.
Miles.
Tito Sen, dito po. Ano pong sagot, Mami?
Minnesota.
Minnesota po.
Oh, sinabi niya eh. Minnesota eh.
Minnesota.
Minnesota.
Wala sa list.
Okay. Uh, Alan.
Ano yun, Mami?
Nebraska.
Nebraska.
Nebraska. Ang dami pala.
Nebraska. Ang dami, no?
Dami pala, no?
Maine. Ito na, ito, ito.
Ito na po talaga. Mali po yung mga sagot. Mami, ano po ang sagot ninyo?
Atlantica.
Atlantica.
Atlantica, Jersey. Atlantica. Si May na naman, oh, swerte talaga ito.
Grabe, Mami Emily. Atlantica nakuha mo.
Talaga, May, no? Nakadalawang round na. Ito na, oh, bigyan na natin, May, no? Birch tree dapat, oh.
Atlantica.
Birch tree.
Wala! Walang nakako.
Walang tumama.
Ang dami pala, no?
Ah, mamaya, hahanap ulit tayo ng lakas Dabarkads sa mananalo ng regalo mula sa Birch Tree.
Ang dami pala, no?
One point para sa tropang S T E. Thank you, guys.
Okay. Nagulat sila.
Ang dami.
Ryan.
Ang dami pala, no?
Oh. Ryan. Karen,
Yes, Boss Joey at Bossing. Nako, Karen, one point na kailangan talunin.
Dapat dito mas mataas po sa one point. Mga <laughs> ganun kataas. Okay, ito na po ang tropang
Solid!
Meet me at the
Louisiana.
One, two, three, go.
Let's go, let's fight, let's win the game. Let's go, let's fight, let's win the game. Let's fight, let's fight, let's win the game.
Kami handang-handa, hindi magpapatalo. Hey, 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 hey,
hey, hey, hey, hey!
Go, Tropa Solid!
Uy, mga guys, ha, one point lang kailangan natin, ha. Ako team leader nito mga to, Karen, eh.
So ano po ang payo niyo po, Kuya Rai?
Ang payo ko, eh, Jamie, ang payo ko, pakilala mo na yung maglalaro.
<laughs> Yan.
Pinapakilala ko nga po pala ang pinakapogi sa aming grupo, Kurt! Pangalawa naman po, pinapakilala ko ang pinakamabait sa aming grupo, James! At syempre, hindi, hindi magpapahuli ang captain leader, ako!
Nasa
Hey!
Okay, let's go!
Good luck po, tropang solid!
Let's go!
Uh, kami, may grupo kami rito. Kumakain kami ni Tito kanina. Uh, grupong Isolid. Isolid. Puro, <laughs> isol, isol yung kinain namin.
Choice, choice on the board. Meron pang tao, bagay, hayop, pagkain.
Ako, pagkain niya.
Pagkain po.
Oh, Narinig mo lang yung isol eh.
Pagkain.
Okay.
Timer ready.
Okay, good luck.
Give me five on the board. forty-five seconds, give me five na pagkain. Prutas na may isang buto.
Dali, Dali ah. Okay mo, ah.
Isang buto lang ha. forty-five seconds and go.
Mangga!
Mangga, siyempre. James.
Grapes.
Grapes.
Dami yun.
Papaya.
Papaya.
Ako, ang dami nun.
Mansanas!
Mansanas.
Marami rin.
Ano ba ito mga to, James?
Pass.
Kurt.
Pass.
Isa lang buto.
Pass.
Pass. Ano?
Pass.
Isip, isip.
Avocado.
Avocado. Yan, ang mga tira.
Santol!
Ha?
Santol!
Santol. Hindi, may santol. Marami.
Dami buto.
Pass.
Kurt.
Pass.
Pero nakadalawa na kayo.
Um, pass.
Tira, Jamie. James. Isang buto. Ano?
Guyabano. Ay, pass.
Pass.
<laughs> Hirap.
Pass.
Ano? Biglaan eh. No? James, tira.
Blackberry.
Wow.
Duhat.
Duhat.
Yun!
Pwede, oo. Duhat na pala.
Dali, duhat.
Isa lang.
Eh.
Papaya.
Oy. Nahuli niya yung duhat. Pahuhulaan sana namin yun. Eh, number five.
Ah, Avocado, duhat, mangga.
Bigyan natin yung number five.
Number five.
Ano
Bigyan mo yung number five. May, may show dito yan sa Channel five. Eh.
Long.
Logan yun.
Ah, oo.
Ah, Logan ba yun?
Oo.
Oh, number four, Birch Tree, five thousand. Hindi na ako kanina eh.
Sino? Sana umpisa.
Isang buto.
Isa lang ang buto ha. Bawal ang papaya.
Oy, dalian nyo. Maganda yung uh, bawal judgmental.
Strawberry.
Ulit, oh.
Strawberry.
Sino una? Dito una daw. Miles.
Kiwi.
Tito Sen, ang sagot po ni Mami ay Rambutan. Rambutan.
Rambutan.
Pwede.
Ryan.
Yes, Tito Sen. What's your name?
Oo.
Grace.
Grace, ano sagot?
Kasoy.
Kasoy.
Kasoy, talagang nag-iisa lang yun.
Kasoy. Kasoy, kinasoy.
Oo.
Okay, Alan K.
Ano po yun, ate?
Duhat.
Meron na, duhat.
Duhat.
Ikaw.
Duhat.
Sineguelas.
Kilala. Ano?
Sineguelas, pwede.
Pwede.
Pwede rin.
Pwede, pwede.
Main. Ayan.
Oh, Mengay na naman.
Maganda, Main.
Ito, tiyak ito.
Hulihin mo, hulihin mo.
Mami Ermi, ang sagot niyo po ay?
Jesus.
Ano?
Chesas.
Chesas.
Chesa lang.
Chesa.
Alam mo yung hindi karaniwan talagang yun ang mga nadadali.
Plural.
Mengay, ano ka ba?
Bigay mo, number four, Birch Tree.
Napakaswerte. Hindi Chesas. Rambutans.
Tito Sen, panalo po si Mami Evangeline from Novaliches at birthday niya today. Dahil birthday mo today, Mami, congratulations. Ikaw ang lakas Dabarkads of the day. May five thousand pesos at regalo po kayo mula sa Birch Tree Fortified with Lakas Depensa Plus. Ito ay may triple lakas para sa kalusugan, bone lakas, immunity lakas at higit sa lakas, brain lakas para sigurado ang panalo ng Tropang Henyo. Congratulations, Mami!
Bengo. Oy!
Three points para sa Tropang Solid.
Okay, Ryan, Karen, third.
Yes, Boss Joe at Bossing. Ito na, tatapatan ba yan?
Three points. Kaya rin po yan ng Tropang
Blooming!
Okay.
One, two, one, two, three, go! Tropang Blooming, magaling, magaling. Tropang Blooming, mabangis, mabangis. Tropang Blooming, always G. Let's go! Tropang Blooming, let's go! Tropang Blooming, go, go, go! Mula sa kapisanan ng E A T, kami ang Tropang Blooming!
Mga blooming nga.
Opo.
Pa paano nabuo itong Tropang Blooming?
Kasi po sir, sa pangalan po na Blooming, mga naka-blue po kami. Ah!
Aba! Nagagano.
Hindi ba ang Blooming po kasi, ah, nabuo po yung pa
Hindi, hindi, hindi. Nasabi mo na eh. Yun na yun.
Yun na
Yun na yun.
Okay, game, game.
Huwag na mag-explain ka.
Pero ngayon po, nag-aaral pa po ba kayo?
Opo, pare-parehas po kaming senior high school sa Sampaguita High School.
Oy, shout out sa mga Sampaguita.
Hey, shout out po, Senior High School faculty! Hey!
Coach, sino maglalaro?
Ah, ayan nga po no. Eh, pinakikilala ang mga manlalaro sa unang round ng Gimme Five. Una!
Ang likot mong reporter, ha?
Sa, sa aurahan, siya'y hindi nagpapatinag dahil looks niya raw ay nakamamatay dahil sa kagandahan niyang taglay. Naniniwala ba kayo?
Hindi, kami naniniwala!
Hindi!
Haba na na exposure mo, ha?
Nako, eto na. Eh, pinakikilala si Alex Cabanos. Eh, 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 eh.
Let's go, Alex.
Ikalawa naman, ang best ay talagang kay ganda. Salita ang broadcasting, talagang mapapawaw ka. Naniniwala kayo?
Hindi. Hindi nga.
Ano, ito, maniwala kayo, eh, pinakikilala si Noveline Bukatkat! Eh, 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 eh. At ito na.
Okay, okay.
Face card. Talagang never decline kapag nakita nyo na siya.
Okay, okay, okay,
Okay, okay, okay.
At ito, ang matindi.
Okay.
Sasayawan.
Ay,
Kaya niyang makipagmagdamagan. Eh, pinakikilalang nag-iisang Chara Ancheta.
Yeah.
Eh, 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 eh.
Okay.
Alright, Tropang Blooming, let's go!
Let's go, team!
Ang haba na exposure niyo, ha?
Sobra na exposure.
Wawise kayo, ha? Okay.
Okay.
Dali, may bawal judgmental pa tayo. Okay.
Choices on the board. Meron pang tao, bagay, hayop.
Tao po.
Tao. Okay. Lakas boses.
Timer ready. Give me five on the board. forty-five seconds. Give me five na tao. Pangalan ng bagyo na dumaan sa Pilipinas ngayong twenty twenty-four.
Okay,
forty-five seconds and go.
Pass.
Pass.
Okay, pass.
Pepito.
Pepito, very good.
Pass.
Para.
Yolanda.
Yolanda.
Pass.
Pass, twenty twenty-four. Oh.
Pass.
Pass, nako.
Pass.
Kung nanonood...
Marce.
Ha?
Marce.
Pass.
Pass, ano?
Pass.
Yan ang sinasabi ko, eh, Chara.
Pass.
Ano?
Pass.
Blooming, ha? Blooming, ha? Okay, Chara.
Pass.
Alex.
Pass.
Naku, isa na lang Kailangan nyo.
Pass.
Ano? Wala kayo?
Pass.
Ang daming no classes dahil sa mga
Kung nanonood kayo ng Eat Bulaga, nako.
Pass.
Pass.
Nako.
Pass.
Ay, nako. Ano?
Pass.
Hindi ka.
Carmen.
Ha?
Carmen.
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 Pass. Pass.
Sino si Carmen?
Kung nanonood kayo Bulaga, ako, ako, isa.
Number one. Hindi,
Si, si Jose. <laughs> Si Jose. Ang dami. May Leon.
Bigyan muna natin yung number one. Hindi, hindi, hindi naman Carmen yun eh.
Karina.
Karina.
O, yan sa C.
Tapos, Lately lang yung isa, yung sinundan ng Pepito. Number three, bigyan mo. O, ayan ha. O, ito ngayon.
Opel.
Yung number two, ipapahula natin sa Team Bahay.
Oh,
Iscan na kayo ng Q R code, oh. five thousand.
Ayan na. Q R code, Tito Sen.
Okay. Tapos Team Studio number five.
Okay.
Team Studio number five. Okay. Ito, fast break ito. Sino man tumama kanina? Ah, sila Miles eh. Ah, huli. Wala pa. Nag uh, oh, sige, Ryan daw, sabi ni Direk.
Yes, Citizen. Anong sagot, Mami?
Uh, Christine.
Christine daw po.
Um, Alan Kay.
Ano yun ate?
Leon.
Leon, Iloilo, Leon.
Ha?
Wala Leon, Leon.
Leon. Okay, Miles.
Tito Sen, Lando daw po.
Lando.
Lando.
Maine.
Nag-invento ka.
Si Mommy po dito, ang sagot ay...
Ito na.
Nika.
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 Matindi tong bagyong Nika.
Number five.
Nadali, nadali. Ata.
Number five. Huling-huli, oh.
Si Mengay na naman.
Leo.
Ayun.
Ay. Mali, mali, mali. Leo.
Ito. Pangalan.
Grace Lee po.
Grace Lee. Congratulations. five thousand.
Narinig mo ako, ha? Sinabi ko. Okay.
One point para sa Tropang Blooming. Thank you, guys.
Oh, mayroong nagtay.
Okay. No.
Sino kaya?
Alamin natin kung sino pang uh, may additional exposure.
Baka na...
Tropang Solid, pasok na.
Nauna pa yung Blooming. Oh, yan,
Ang Blooming at ang S T E, pareho naka one point pero mas mabilis ang Tropang Blooming with three point eight seconds.
Oh. Lalakas na naman ang sigawan niya. Pero ten thousand tatanggapin ng Tropang S T E para sa round A two, A I Dabarkads yung magsing-irog. Ellen and uh, Brad.
I'm enjoying the game. Very good, Tropang Henyo. Galingan niyo pa dito sa round two.
For the second round, Pabilisang Makahula. Ang three words in three minutes. In case of a tie, we will check the time of your last word. Good luck. Laban, Laban lang.
Bawal ang cellphone.
Okay.
Unang team na maglalaro ang three. Ah, three. Tropang Solid. Right?
Bossing, eto na yung plano nilang mga maglalaro, yung pa rin yata. Sino maglalaro, Jamie?
Ako po, tsaka po si James.
Same as round one.
Okay, good luck po, Tropang Solid.
Okay. Let's go.
Let's go. Round two.
Halika. James, dyan kay Ryzza. Dito kay Mengay.
Jamie.
Okay, audience, no movements, no uh, coaching.
Pili kayo ng category. Dalawa pa. Bagay, hayop.
Hayop po.
Hayop.
Animal.
Timer ready. Give me five on the board. Timer starts now.
Land? Land?
Hindi, hindi.
Air.
Oo, oo, oo.
Air. Um, English?
Hindi, hindi.
Tagalog?
Oo.
Um, Maya, paru-paro, parot.
Hindi, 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 hindi.
Um, Bird? Uri ng bird?
Hindi, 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 hindi.
Insekto?
Oo.
Mosquito, langaw, um, langaw?
Oo. Hindi, hindi, hindi.
Um, ipis?
Hindi, hindi.
Um, lamok?
Hindi, hindi, hindi.
Lamok?
Hindi.
Um, fly?
Hindi.
Tagalog?
Hindi, hindi, hindi.
Tagalog.
Oo, oo.
Lumilipad.
Oo.
Um, insekto?
Oo.
Bug.
Hindi, hindi.
Ipis.
Oo, oo, oo. Hindi, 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 hindi.
Ipis. Langaw. Lamok.
Hindi, hindi, hindi.
Pass.
Hindi.
Pass.
Next word po.
Land.
Oo.
Land.
Oo.
Um, farm?
Hindi.
Zoo.
Pwede, pwede.
Zoo.
Pwede.
Pwedeng wild? Zoo.
Oo.
Ah, sa zoo.
Oo.
Um, English.
Oo.
Um, apat na paa?
Oo.
Giraffe?
Oo, oo, oo.
Horse, giraffe. One point. Land.
Hindi.
Air.
Hindi.
Water.
Oo.
Um, English?
Oo.
Goldfish.
Hindi.
Um, shark.
Hindi.
Malaki.
Hindi, hindi, hindi.
Maliit.
Oo.
Um, um, sea urchin.
Hindi, hindi, hindi.
Sea urchin.
Hindi, hindi.
Um, fish.
Hindi.
Um, uri ng kinakain?
Hindi. Oo.
Kinakain.
Oo.
Bangus, tilapia.
Hindi, hindi, hindi.
Um, Squid.
hindi. Oo, oo, oo.
Squid. Squid ball?
Oo.
Squid.
Pwede, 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 pwede.
Squid. Octopus.
Oo.
Oy!
Two points.
Land.
Galing.
Next word.
Land.
Oo.
Um, apat na paa?
Hindi, hindi.
Um, farm.
Hindi.
Zoo.
Hindi.
Air. Ay, zoo. Um, inaalagaan?
Hindi, hindi.
Wild.
Hindi, hindi.
Gumagapang?
Oo, oo.
Gumagapang?
Oo.
Oo, English.
Oo, oo.
Okay. Three points para sa tropang Solid. Solid.
Tropang Blooming. Ang ingay nyo kanina.
Tropang Blooming, ano?
Tingnan natin.
Eh, bossing, parang kinulang daw sa exposure dun si Gold eh.
Oh, sige, go.
Isang category na lang po to. Sino po pambato nyo?
Kami na po ni Val, ang partner po sa M C.
Kayo na.
Okay.
Alright. O sige, Val and Gold, good luck. Sigurado ba kayo?
Opo.
Okay.
Galingan niyo po.
Tropang Blooming.
Kailangan mas mabilis kayo, ha? Bagay. Okay.
Isang category na lang natitira. Bagay. Timer ready. Give me five on the board. Timer starts now.
Personal use.
Hindi.
Ah, bahay.
Hindi.
Ah, transportasyon.
Hindi. Oo, oo, oo.
Transportasyon. Apat gulong.
Hindi.
Apat, dalawa.
Oo.
Air.
Hindi.
Air. Land.
Hindi. Oo.
Land. Dalawa gulong.
Oo. Oo.
English.
Oo.
Tagalog.
Hindi.
English. Bike.
Oo.
Motorcycle.
Oo. Oo.
One point.
Go.
Personal use.
Hindi.
Bahay.
Oo.
Ah, kusina.
Oo.
Kusina.
Oo.
Ah, English.
Hindi, hindi, hindi.
Tagalog. Tagalog.
Oo, oo, Oo.
Utensil.
Hindi.
Ah, okay, equipment.
Oo, oo, Hindi, hindi, hindi.
Equipment. Ah, baso, kuts... Kawali.
Hindi, hindi.
Kawali, kaldero.
Hindi, hindi.
Nilulutuan.
Hi- Oo, oo.
Nilulutuan. Ah, Kalan, kalan.
Pwede, oo, oo. Hindi, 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 hindi. Hindi, hindi. Oo.
Kawala. Pinaglulutuan.
Oo, oo.
Pinaglulutuan. Ah, kaldero.
Hindi.
Ah, equipment.
Oo, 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 oo.
Kaldero. Pass.
Sige, go.
Ah, personal use.
Oo.
Oh, hindi pwede lang.
Personal use.
Ay, hindi, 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 hindi.
Personal use?
Hindi, hindi.
Ah, bahay.
Hindi, hindi.
Ah, transportasyon.
Hindi, hindi.
Ah, environment.
Hindi, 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 hindi.
School.
Oo.
Ah, teacher. Teacher. Sa teacher.
Hindi.
Sa student.
Oo.
Sa student.
Oo.
Sa bag ng student.
Hindi, pwede, pwede, pwede.
Sa bag ng student. Nakikita sa bag ng student.
Pwede, pwede.
Ah, Ah, ba, bag.
Oo, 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 oo.
Ah, bag, bag, backpack. Ah, Ah, personal use.
Two points.
Oo, oo, oo.
Personal use. Oral.
Hindi.
Facial.
Hindi.
Buo.
Hindi.
Sinusuot.
Hindi.
Ah, inaala.
Hindi.
Jewelry.
Hindi.
Accessory.
Hindi.
Pa- Pabong, pangbong katawan.
Oh, oh, oh.
Pangbong katawan. Ah, lotion, sabon, English, English, English.
Hindi, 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 hindi. Hindi, hindi, hindi. Oh, oh, oh.
Ah, soap, ah, ah, pinang, pi, or, pangbuong katawan.
Hindi, hindi, hindi. Hindi. Hindi, hindi.
Taas, taas, ah, shirt, damit, jewelry, ah, accessory, ah, sa taas, sando, ah, al- hindi jewelry, ah, ah, pass, ah,
Oh, oh. Hindi, hindi, hindi. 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 Oo. Hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi nga, hindi. Hindi.
Asan?
personal use, ah,
Hindi.
Radyo ka na.
personal, ah, bahay, sa kasala, sa kusina,
Oo. Hindi. Hindi.
Last one minute.
sa kwarto, sa kwarto, ah, hinihigaan, ah, hinihigaan, ah, kama, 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 bed sheet, English, English, bed, ah, Tagalog, ay English, English, Quer, sinasabit, pillow, pillow.
Oo. Oo. Hindi. Oo. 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 Pwede. Oo. Oo. Hindi. Oo. Oo. Hindi. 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 Oo. Oo. Hindi. Oo.
Three points. Three points.
Three points then.
Oo, oo, oo.
Wow.
Wala pa, wala pa, wala pa.
Panalo na.
Kung nakuha niyo yung shampoo, baka kayo. Baka, hindi pa natin alam.
Check natin ang leaderboard. Kung sino mas mabilis na naka three words ang papasok sa jackpot round.
Naku! Ayun. Sino kaya?
Ayan na!
Ay!
Ang blooming two minutes sixteen point four six. Ang tropang solid one forty-two.
Di ba?
So ang tropang solid ang papasok sa jackpot round.
Kaya gold, ano lang kayo?
Shampoo, yung shampoo.
Silver lang kayo. ten thousand. Pero sa jackpot round, nagbabalik ang lovers. Ellen, Brad.
Wow, good job, Tropang Henyo! To all those Tropa who want to join in Gimme five, you can still audition. Pwedeng face-to-face audition, or you can send your audition video to our email. Nasa screen ang details.
Congratulations, Dabarkads! Dito sa jackpot round, all categories na ang huhulaan niyo. Kapag naka isang word, twenty thousand pesos. Kapag dalawa, thirty thousand pesos. At kapag nakatatlo, jackpot na fifty thousand pesos. Good luck!
Okay, salamat.
Okay.
Tropa solid, ano? Sino maglalaro?
Parang uh, sila na rin daw po, Bossing at Boss
Oh.
Okay, let's go.
Joey. So Jamie and James, let's go! Jackpot round!
Let's, let's, let's.
Okay.
Hey, balik sa pwesto.
Okay, ito yung rumble to. Okay.
Okay, good luck sa inyo. Timer ready. Give me five on the board. Timer starts now.
Tao.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Um, land.
Oo.
Land. Um, farm.
Oo. Hindi, hindi.
Zoo.
Hindi, hindi, hindi.
Wild. Inaalagaan.
Hindi, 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 hindi.
Zoo.
Hindi, hindi.
Farm.
Hindi, hindi.
Land.
Hindi, hindi.
Land.
Oo, oo.
Apat na paa.
Hindi.
Ulit, ulit.
Gumagapang.
Oo, oo.
Apat na paa.
Oo, oo.
Do English.
Hindi.
Um, Tagalog.
Oo.
Aso. Pusa.
Hindi, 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 hindi.
Inaalagaan.
Hindi, hindi.
Wild.
Hindi, hindi, hindi.
Zoo.
Hindi, hindi.
Insekto.
Oo, oo.
Um, ipis.
Hindi.
Daga.
Hindi.
Uh, Maya.
Hindi, hindi.
Ka kamaro.
Hindi, hindi.
Um,
Dali lang yan. Huwag kang papas. Huwag kang papas.
Um, insekto.
Oo.
Ipis, daga, butiki.
Oo.
Ay!
Tao.
Joey.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Oo.
Local.
Hindi.
International.
Oo.
Asia. Asia.
Patay.
Oo.
Um, um, Hong Kong. Japan.
Hindi, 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 hindi.
Pass.
Next word.
Tao.
Oo.
Um,
Malay natin, baka na...
Parte ng katawan?
Sa Asia yun.
Oo.
Um, English.
Oo, oo.
English. Sa taas?
Oo, oo.
Um, head, um, hair, eyebrow, eyelashes, um, brain, skull, skull.
Oo, oo. Hindi, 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 hindi. Hindi. Oo, oo.
Two points.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Bagay.
Oo.
Um, ah, sa loob ng bahay?
Oo.
Um, English?
Oo.
Um, uh, nasa kusina? Appliances? Appliances?
Oo, oo.
Electric fan, aircon.
Oo.
Yo! Three, four. Congratulations! Panalo kayo ng fifty thousand pesos.
Pinapa...